Yo, what's up guys? So ngayon, tapos na yung duty ko. Actually, di pa totally tapos. Tapos na ako, then nagliligpit na lang ako kasi meron pa akong ilang minuto natitira para magligpit ng mga ginamit namin this day. Ano, so pansin nyo naman, ang kalat ng aking table, as you can see, di ba? And then yun na, ang kalat. Tapos meron pa ako doon sa conference room doon. Ayan. So mga ililigpit ko pa yung mga ginamit namin ng mga tripod, mga ilaw. So ayun mga kaibigan. So ngayon pala ginagamit ko ngayon itong DJI Osmo Pocket 3. So actually, ito yung unang araw na magvo-vlog ako gamit ito. Yes, so nakabili tayo kanina ng ating bagong camera, which is yung OP3. So grabe, nakaka-amaze no, sa maliit na gimbal lang na ito na camera, no, is napaka-clear, napaka-crispy ng kanyang footage. Alright? So ngayon, samahan niyo ako hanggang sa ating pag-uwi mamaya and then magkikwentuhan po tayo. Alright, let's go! Alright guys, so actually ngayon, pag-uusapan natin yung mangyayaring rally, no, sa Luneta Park this coming Sunday na mga kaibigan. Ano, so yun nga, nagpa-plan akong pumunta doon para makapaghatid na naman tayo ng bagong mga chismis na naman. Ano. Though hindi ako masyadong nakapag-update sa inyo lately dahil nga na-busy ako sa trabaho, ang daming ginagawa. Grabe. Kaya hindi ako masyadong nakapag-update, nakapag-upload ng mga vlog. Ano, so yun ang gagawin natin. But now, pag-uusapan natin kung ano pwedeng mangyari sa darating na linggong ito, September 21. So malapit na po yun mga kaibigan. At ngayon pa lang, ini-invite ko na kayo na magkita-kita tayo doon. Malay nyo, isa kayo sa ma-interview ko. Ano? Dahil ang gagawin ko sa araw na yon is mag-i-interview lang ako ng mga taong makakausap natin kung ano nga ba talaga yung pinaglalaban nila. Baka maya kasi mayroon na hindi lang alam yung pinaglalaban nila, nakiki-hype lang. So papakinggan natin yung hinaing nila kung tungkol sa mga nangyayari sa ano no, sa korupsyon sa gobyerno. Grabe na kasi talaga mga kaibigan, mga kachismoso at kachismosa, yung nangyayari sa government natin. Kawawa talaga kung patuloy na magiging ganyan yung mga nakaupo sa gobyerno. Alright guys, but before that no, pakita ko sa inyo kung ano yung trabaho ko. No, actually, nasa e-commerce ako ngayon, papakita ko sa inyo yung mga kasama ko. Okay, so nagla-live sila ngayon sa TikTok, Shopee, like this, papakita ko sa inyo. Guys, ito, tulad nito.
Okay, check mo lang yung yellow basket po natin. Hello, sir.
Ayun.
Shout out sa'yo, sir.
<laughs> Ayan, so yun yung production ng live stream.
Ayan.
Ayan si Papi.
Yes!
Ayan. Sige, Paps, okay lang.
Ayan, guys, so welcome sa ating guys sa Barnes TV.
So, yan yung production dito, guys.
And welcome kayo sa live natin guys. So check out na. Abang discounted price po tayo.
Nag-live siya ngayon sa TikTok. So, ganyan. Tapos naka-green screen lang. So, ito yung production. You see that one?
Yes, ayan. At guys, sa go for basket po B1 Tower.
Saya, Pops!
Ingat, sir!
Yun.
Subscribe!
<laughs> Ayan. So, ito pa yung room. Dito naman yung isa. Yan. So, ganyan yung production. Say hi sa vlog.
Hello, sir!
Ayun. Yun.
Magandang magandang gabi po.
Ayan. So, yun yung production niya, guys. So, sa Shopee siya nag-live ngayon. Okay? Ayan. Then, dito naman yung waiting area. Ayan. Yung mga nag-makeup. Ito yung tropa namin. Yun, Harold! Ito yung pinakamalupit. Pinakamalupit sa High Street. <laughs> So, yun guys. Yun yung trabaho ko. At hindi ako nagagano guys. Hindi ako nag-live. No? So, ang ginagawa ko dito is editor, content creator. No? So, ako yung gumagawa ng mga content ng mga host na yon. Ano, pag meron tayong promotion, something ganon, at mga kailangan pang i-promote na, yun nga, promotion nga, ulit-ulit. Ayan, so yun nga, kailangan mga promotion videos, ayan, content. So lahat yun, ako yung gumagawa nun. Okay? So yun siya. Actually, ano kami dito, tatlo kami sa arts or creative, ano. So isang graphic, tapos dalawa kaming video editor and content creator. Yun siya. So mabalik na tayo sa usapan natin. So maglilinis muna ako bago natin ituloy. Alright, let's go. So yun guys, mag-out na ako ngayon. Wait lang. Oh, out muna tayo. Okay. Tayo. So ngayon, baka dumiretso muna ako ng gym. Actually, 12 midnight kasi ang out ko dito sa trabaho. So nagpaplano ako na dumiretso sa gym kasi sa umaga nahihirapan akong mag-workout. Kasi nga, nahihirapan din ako matulog ng sa ganitong oras. Nakakatulog na ako usually umaga na. Kaya ngayon ko prepare, ganitong oras na lang ako mag-gym. Ano, so samahan niyo ako, kwentuhan tayo ulit. Let's go! So guys, going home. Okay, 12 midnight. Ayan, so diretso tayo ng gym para mag-workout. Let's go! Alright guys, so yung mangyayari sa Sunday, September 21, ano, marami nagsasabi na pwedeng magkaroon ng malaking gulo. No, katulad ng nangyari sa Saan ba yun? Sa ibang bansa. Yan, sa Russia, saan ba yun? Asia rin eh, sa ibang bansa. Nakalimutan ko lang, nasa dulo ng dila ko guys. Pero alam nyo na yun. Yun nga, na pwede magkaroon din ng ganun na kaguluhan. No, katulad nyo, sa ibang bansa, yung sa Asia din, yun nga, ang dami na sinira sa government nila dahil nga sa kurakot. Ang nakakapagtaka lang, talagang nagsabay-sabay ngayong panahon na ito. Ano yung mga ganun, na parang nagkakaisa yung mga tao sa mga nakaupo sa gobyerno, ano, sa kanya-kanyang bansa nila, na ganun, ano. Sabay-sabay, so parang nakasadya talaga yung panahon na ganito mangyayari. Ano, so yun lang. So syempre, sa pagpunta natin doon, eh, mag-iingat pa rin tayo. Actually, ang plano ko, hindi ako pupunta talaga sa maraming tao. Doon lang ako sa dulo. Ano, kakausap lang ako ng mga taong pwede kong makausap, ano, isasama ko sa vlog. Ano, kasalanan din naman kasi ng mga namumuno sa gobyerno natin kung bakit nagkaganyan. Talagang talamak na talaga yung kurakot, yung harap-harapan na tayong niloloko ng mga nakaupo sa pwesto. Ano, tapos ito pa yung masaklap. Tulad natin, alam ko naman na marami nagtatrabaho, no, nakatulad ko, nakikipangamuhan, na nagbabayad ng buwis. Tapos, ang masaklap doon, eh, yung mga nakaupo lang sa gobyerno ang nakikinabang. Nagpapasarap, ano, tapos ang lalaki ng kaltas sa atin. Tulad ko sa trabaho, kinakaltasan pa ako sa sahod ko ng 1,500 monthly. So, ang laki. So, hindi siya makatarungan na ganun yung ginagawa nila. Alright guys, so dumiretso na ako sa bahay. Di na ako nag-gym kasi parang tinamad ako. So, maaaring bukas na lang. Actually, di kasi ako prepared talaga ngayon. Eh, ilang araw na rin ako hindi nakakapag-workout. Kaya gusto ko sana ngayon. Kaso, dinalaw tayo ng katamaran. So, dito tayo ngayon sa bahay. Ayan, so mag-i-edit na lang tayo ng video. Yan lang ating gagawin. So guys, dito na ako ngayon sa bahay. Kadarating ko lang. Kapasok ko lang dito at tulog na yung asawa ko. So, ayun, I think itutuloy natin yung topic natin sa susunod na vlog. So, gusto ko lang din naman kayong i-invite, no? Kung sino yung mga subscribers ko na pupunta din sa rally dyan sa may Luneta Park, no? Itong darating na linggo, September 21. For sure, maraming tao or maraming Pilipino ang dadagsa sa araw na yun. And ayun nga, aantabay tayo doon kung ano yung mga mangyayari. I-update ko kayo mga kaibigan. So, yun lamang po mga kaibigan. And sa mga bago di pa nakakapag-subscribe at bago lang po dito sa ating YouTube channel, please don't forget to press subscribe button and click that notification bell para lagi kayong ma-update every time na mag-upload ng mga bagong videos dito sa YouTube natin. And isupport nyo rin po yung Facebook page po natin. So guys, see you in my next vlog. Bye!